Mapagpalang araw sa lahat, muling nagbabalik ang Kachika Nyo, upang maghatid ng iba't ibang chika. Sa ating pagbabalik ay ihahatid ko sa inyo ang mga kaganapan sa taunang parada ng mga artista kaugnay ng Metro Manila Film Festival. Sa unang pagkakataon ay isinagawa ito sa CAMANAVA, Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela. Naruroon at sumuporta ang magigiting na mayor ng apat na lungsod. Namataan natin sina Mayor John Ray Tiangco, Mayor Jeannie Sandoval, Mayor Wes Gatchalian. Nagtipon-tipon ang mga nagbubunggahang karosa ng sampung pelikulang kalahok sa Centennial Park sa Navotas. At nagtapos ito sa People's Park sa lungsod naman ng Valenzuela, kung saan nagkaroon ng programa, naging matagumpay ang pagdaraos ng parada. Sapagkat sinuportahan ng napakaraming mga tao ng apat na lungsod na nabanggit. Talagang lumabas ang mga tao at huminto sa kani-kanilang pinagkakaabalahan upang makita ang kanilang mga paboritong artista. Pinakatinilian ang Dongyan, Alden Richards at si Miss Sharon Cuneta. Bagamat lahat naman ng floats ay talagang sinuportahan, tinilian, at nagpapalakpakan ng mga tao kapag dumadaan sa kanilang harapan ang mga karosa. At kumakaway ang kanilang paboritong artista, walang kapaguran sa kakakaway ang mga artista. Puno ng enerhiya ang bawat isa, dahil na rin siguro sa mainit na pagtanggap ng mga tao sa CAMANAVA kaya hanggang sa performance nila sa program sa Valenzuela ay ganado ang lahat. Ang mga sampung pelikulang kalahok ay masisimulang mapanood sa araw ng Kapaskuhan, Disyembre twenty-five sa inyong mga paboritong sinehan. Naririto ang sampung pelikula, Rewind nina Dingdong Dantes at Marian Rivera, Firefly, nina Miguel Tan Felix at Ysabel Ortega, Mallari, ni Piolo Pascual, Gomburza, sa pangunguna ni Enchong Dee, Becky and Badet, nina Eugene Domingo at Pokwang, Family of Two, nina Sharon Cuneta at Alden Richards, When I Met You in Tokyo, ang baliktambalan nina Vilma Santos at Christopher De Leon, Broken Heart Strip, sa pangunguna ni Christian Babley, Penduko, ni Matteo Guidicelli, at Camphone, nina Derek Ramsay at Beauty Gonzalez. Tara tunghayan natin ang iba pang kaganapan sa twenty twenty-three M M F F Parada ng mga Bituin sa CAMANAVA.